Oh, nara guys, oh. Ang kaning diri sa abuhan guys, kaning bangga sa Torok. Kabalo mo guys kung saan ni guys, akong gisandayong ani guys, 2x4 tubular oh, connection diri guys, oh. Tapos gi-welding nako ang sa lubot guys para dili siya mo overflow diri ang tulo. Didto gid siyang handos sa gawas, sa labas. Oh, yan guys. Diyan tutulo lahat ng tubig na bumangga doon sa wall ng abuhan guys. Oh. Okay guys. Mao na diha ang among gisandayong guys, banggaanan sa Chlorop. Para guys, tubular 2x4. Diretso na wash out dito guys, oh. Ang tutorial video na to guys ay kung paano magdugtong ng C purlins na ang mga reject ay magagamit pa rin natin yung mga putol-putol. O ganito lang guys, oh, bulikatin lang natin tong isa. Tapos ito na ang resulta sa dulo niya guys, oh, nabulikat ko na guys. Tapos ipasok lang natin tong isa guys. Yan. Tapos dikdikin natin siya ng pamalo guys para pumasok siya guys. Maghanap tayo ng kahoy pangpalo. O ganyan lang guys, oh, dikdikin mo lang siya guys, ganyan. Hanggang mag-level yung binulikat ko guys, kung sa Bisaya pa. Ganyan lang yan guys, oh. Ganyan pagdugtong ng mga retaso guys para magamit, di sayang. Tapos, i-welding natin to guys. Ispat-ispatan lang natin to guys para matibay ang ano. Ayan guys, oh, para matibay ang dugtong natin guys. Para hindi naman masayang yung materialis natin guys. Tapos ibigay ko to kay Justin guys kasi gusto ko siyang matuto si Justin mag-welder guys. Para sa sunod na kuan guys, siya na rin ang mag-welding guys. Mabuti naman ito si Justin guys, madali lang turuan kasi kursunada din siya matuto. Oh, pag sinasabi niya nga ako na naman, papare, oh, bigay ko kagad yung welding rod sa kanya guys para matuto talaga. Tapos nanood yung papa niya guys, oh. Oh, gusto na rin matuto si Gerardo Paho Ondi guys. Oh, tingnan mo nga. Siya na nga ang pumalit guys, oh. Inagawan patuloy ng Ray-Ban si Justin guys, oh. Oh, yan talaga ang gusto ko guys, na gusto talagang matuto. Ayan na guys, si Gerardo Paho Ondi. Praktisan ko ni sila og welding guys. Kay kung pananglitan wala na mi bakal nga mo welding guys. Daghan man mga kahoy diri nga putol-putol guys. Amo nang pangweldingon tanan. Unya ang among kusinira guys. Concentrate sa pagtanaw sa kuha guys. Kay natingala sa nga nagyaw-yaw daw ko. Unya na Paho Ondi guys. Oh, na plaster pa siya guys, nagplaster pa siya. Ang kanang wire na to guys, dili lang na isabot sa init guys ha. Oh. <laughs> Oh, grabe. Oh, ana na guys, oh, praktisan na to nagmayo guys. Oh.
Taas, guys.
Grabe, maayo lagi mo pasirit lagi. Grabe ba? Maayo mo pasirit guys.
Amo na ni mag-welding sa iyang balay.
Oh, na praktisan gani na to no. Dali ra ang talent guys, basta mapraktisan gid lang gid guys. Oh.
Magluya, kilig man siya kay naiko man sa wine.
Asa?
Wala sa man ang kuan. Welding machine.
Pagkatong nga mga katong nag-guest system.
Kanang ito ba? Kanang ito.
Kanang system ang electrical tiban.
Oh. Uy, ang mo pasirit guys. Oh. Ayan guys.
Nya, hapit na gid mahuman ang among bubong guys oh. Oh, si Jan Jan Bilukura din ni guys. Anak sa akong manghod. Oh, kung kinsay gusto magpatrabaho, kontaka lang mi diri guys. Oh. Oh, brato na diri guys, pwede mo mohangyo og kuan 5-5. Nya ang amo ang helper guys oh. Maayo na pod nimo welder guys, si Justin Matunhay Undi oh. Oh. Oh, grabe di ba kay bro si John Lloyd oy. Oh. <laughs> Eh. <laughs> Okay guys. Oh, man kita guys. Oh, mao diri pikas nga side guys. Na diri tas pikas na pod guys. Oh, nara guys oh. Nara ang view na mo diri sa duol guys oh. Kini guys, simbahan sa Sabadista. Silingan nako. Nya kanang abuhana guys, usbononon pa ning abuhana guys. Kana ako na ilisag atop guys kay gipangpatong ra man tanang hollow block ana guys. Ako na nang itsubular ang pundasyon ana guys.